One shot, one opportunity.
Clap.
Yo.
Yo, yo, yo! What's up mga kap? For today's adventure, subukan naman nating pumunta ng Aurora Province. Pero bago ang lahat, papakilala ko muna sa inyo yung mga kasama ko. Siya si Althea, ang aming bunso. Ito naman si Sir Albert. Kaway-kaway Hepe! Si Aquaman or si TJ. Siyempre, ako yarn. At ang aming Master Budol, si Boss Art. Sila uli makakasama ko sa bagong adventure na ito. Kaya guys, update later. At dahil alas 12 ng hating gabi kami nag-ride out, hindi talaga maiwasang antukin sa daan. Kaya guys, tulog-tulog muna pag may time. Medyo mabagal ang biyahe namin kasi inabutan pa kami ng ulan sa kalsada. Madulas na nga ang kalsada, nagkaubusan pa kami ng ilaw sa bike.
Naging suki ko na rin tong kainan na to kasi nung last time na nagpunta rin kami ng Nueva Ecija, dito rin kami kumain nun. Masarap at mura pa.
Time check, 10:25. 119.65 kilometers. Touchdown, Nueva Ecija. Yan. At yung sundo namin, ayun sa kabila. Sila sir.
Let's go, Nueva Ecija!
Ayan na sila sir, oh. Sundo natin.
Nueva Ecija na!
Dito na rin lang tayo sa Gapan, mag side trip muna tayo. Tara guys, sa Tagpuan sa Lumang Gapan or Little Vigan ng Nueva Ecija.
Time check, 11:23, 129.69 kilometers. So, ayan.
Birthday ride? Inggit.
Kaway-kaway sa mga nakasabay naming bikers dito sa Tagpuan sa Lumang Gapan. Galing pa silang Tanza, Cavite. Marami talagang bikers ang pumupunta rito kasi para siyang yung Vigan, yung lugar na maraming lumang mga bahay, lumang structures. Eh mas malapit to kaysa pumunta pa tayo ng Vigan.
Tanghalian time. Eto guys, nakain ba kayo nito?
Mamaya magte-take out ako mamaya. Take out na lang ako mamaya.
Oo. Sige, sarap niyan. Magkano yan, kuya?
150, may 40.
Asan ang tatlo 100? Ayan, ayun. Isang piraso akin.
May manok na to. Mamaya take out na lang natin.
Mamaya, kakain po muna kami. Sarap! Naka-video. Yarn. Sarap!
Touchdown Talavera. Dahil hindi pwedeng dumiretso ng Bongabon dahil delikado, baka maglandslide doon dahil sa malakas na ulan, dito muna kami nagpalipas ng gabi. Shout out pala sa pamilya ni Sir Rainier, or mas kilala siyang Sir Ong. Thank you po sir at pinastay nyo kami sa bahay nyo.
Day 2.
Good morning, guys. Day 2 na tayo dito sa lugar ng Nueva Ecija. Nasa ano tayo ngayon, Talavera. Papunta tayo ngayon dun sa ano, dapat ruta namin kahapon. Kaso hindi namin na diretso. Kasi nga, malakas ang ulan. At saka alanganin na rin kami sa oras. So, ngayon na namin pupuntahan. Ayan. Marami kami magkakasama. Mga Mga tropang Talavera. Ayan. Pantabangan, Castañeda, Baler. Oh, 115 na lang. 115 kilometers na lang to Baler. Huwag ka masyadong dumikit sa akin. Ano? Anong gagawin? Tatawid? Wag, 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 wag. Andali. <laughs> Hindi ako marunong. Saglit. Saglit. Saglit, saglit. Andali, andali, andali. Ah, sandali. Ah, try ko. Nakabukas yung ano ko eh. <laughs> Video. Kinabahan ako doon ah. Ay, Lord. Po. <laughs> Tara na.
Shout out sa mga Padyakeros 2020 at Batang Galante ng Talavera, Nueva Ecija. Shout out sa mga tropang nakasama. Kay Sir Rainier or mas kilalang Sir Ong, Sir Fernan Cruz, Sir Rodel Nocom Robles, Sir Edwin Castro, Sir Tyron De La Cruz, at saka kay Sir Ronald Guevara.
Kung napapansin nyo, napapalibutan kami ng palayan sa left at saka right na side namin. Kaya huwag kayong magtaka kung <laughs> malakas din yung salubong ng hangin sa amin. Yun bang nasa patag ka nga pero para ka rin umaahon sa sobrang lakas ng hangin, para kang pinipigilan.
Good morning. Ere po, kasama namin ang mga taga Cavite. Cavite po. Yan po sila, oh. Video. Hehe. Ayun po, si Bobby malakas. Takbo, 19. Pasuba. Malakas ang hangin. Hindi pa maano pa kaya. Ayun. Po, yung mga taga Cavite. Kain dalang mga gamit sa bago. Sige po, bye-bye. Mamaya naman. Good morning. God bless.
Back number muna. Tapos saan?
Anong tawag sa ganyan, sir?
Bahog.
Bahog?
Oo, ayan. May kanin. Mamimili ka kung ano gusto niyo topping.
Ah, okay.
Pansit, ano?
Ito muna tayo mag-almusal. Bahog? Ano yung bahog?
Ano po, pag sa kanin po, tapos lalagyan po ng ulam sa...
Sige.
Tiga Cavite, pati. Wala sa kanilang ganyan. Wala sa kanilang ganyan.
Isa akin nun, te.
Akin, pansit.
Sige, kanya pa.
Pansit kanin.
Ano naman yung pansit kanin?
Ay, bahog. Eh, lalagyan ng pansit, tsaka ulam. Bahog yung sa akin pati, bahog.
Ah. Sarap ng sabaw nila, papaitan. Ito ang tinatawag na pansit kanin or bahog. Pwede rin siyang tawagin bahog kasi binabahog yung ulam. Sarap, sarap, sarap.
Wala pa lang kutsara.
Kain muna kami, guys.
A few moments later.
Time check, 9:21 na ng umaga. Naka 39.5 kilometers na. And we're here sa Bongabon, Nueva Ecija. Ito yung huling bayan bago mag Aurora Province. Ano kaya? Ano itatanim dyan, sir? Ah, sibuyas?
Sibuyas na ito eh. Ito Bongabon, sibuyas ang tanim.
Turismo Bunga Ben. Ganda.
Shout out sa mga kasama namin galing pang Pampanga.
Time check, 11:18 na. Nandito na tayo sa start na ng ahon. Papuntang Labi River. Ah, lakas ng hangin. Ano ba yan? Ano? <laughs> Ganda nga eh. Woohoo! Sarap!
Kahit mainit siya, na ano siya ng tawag na ito, hangin, at saka itong lilim na ano, ganda oh. Ayun, nadaanan natin kanina sa baba. Shucks. Ah! Wala pa isang kilometro. <laughs> Hiningal na. <laughs> Sulit, sulit. Sulit na sulit. Oh, ayan, may ahas ng ano. Ayan, ahas. Ahas sa kalsada. Ah. Whew. Mga kasama namin, nagpahuli. Maiinip sa amin eh. Ano ba yan? Tinutulak tayo pauwi ng Cavite. <laughs> Di ka nag-video, Ard? Di ka nag-video? Sige. Ang sarap magbike. <laughs> Tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike. <laughs> Ah! Parang, pag nakarating tayo doon, ayoko na muna umuwi. <laughs> Pahingang malala muna tayo. Bahala na mapalo pag uwi. Kaya nga, ganda eh, no? Tama! Ang sarap magbike! Whew! Kahit mainit, no? Alas 12 na kaya. Kahit mainit, hindi mo masyadong ramdam. Ah, black hole, iba na. <laughs> Tara,
Tayo ang init-init.
tara tayong nasa pugon.
Tangina, wala bang silong dito? Parang may silong nga, kakapiranggot na lang yung sila na.
Hayaan mo sila. Hindi, aahon pa tayo eh.
To the place where I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home.
Ando na gano'n ang tubig.
Country I hear her voice in the morning, how she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get feeling that I should have been home yesterday, yesterday.
<laughs>
Country roads, take me home to the place where I belong.
Bakit? Saglit lang, sir, magbibideo.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
Ooh, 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 ooh. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh, I don't pretend, yeah. I'll be right here, baby, you know I'll sink or swim. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me.
At nandito na tayo sa Labi River, dito sa Bongabon, Nueva Ecija.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
Kaso lang, pinaklose ng LGU ang Labi River. So, wala tayong makikita mga taong nagsiswimming or nagtatambay sa baba.
'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Kasi bawal.
And for you, boy,
Ang sarap ng tubig dyan, malamig kahit ganitong tirik na tirik yung araw. Malamig ang tubig kasi galing siya sa bundok ng Sierra Madre.
if you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh, I don't pretend, yeah. I'll be right here, baby, you know I'll sink or swim. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Mula sa Labi River, papadyak ulit tayo ng approximately nasa mga 9 to 10 kilometers at mararating na rin natin ang arko ng Aurora Province. Along the way, hindi lang magagandang view ang makikita mo. Marami din ditong mga resort at falls. Siyempre, iba naman ang bayad sa kanila. Hindi na libre kagaya ng Labi River.
Dahil bawal na. Hanggang dito lang kami. Nakarating na rin kami. Luis, Baler, 61 kilometers na lang. Di pa kulang 72. Hindi na lang ang Casiguran. Ilasag.
Shout out po sa vlogger na si Bike Tayo. Shout out din po kay Sir Estrada Perales Santos.
Kaway-kaway na rin kay Sir Winston Villanueva na tumulong sa tropa nung nagtanong kung saan ang daan pabalik ng Cavite. Shout out din kay Ma'am Cristel at Sir Kenneth ng Gabriel's Bike Shop. Diyan sa may Bongabon Bayan ang bike shop nila. Tinulungan po nila kami nung kami nasiraan dyan sa may bayan ng Bongabon. Shout out sa inyo, mabuhay kayo! Maraming salamat na rin sa mga tropang galing pang Pampanga at sa tropang Talavera. Maraming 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 salamat. And guys, another adventure unlocked ni Ninang. Sana po nag-enjoy kayo sa biyahe natin. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!